Ayun guys, forty-five this video po at uh, ako'y magkukulay at uh, basta forty-five this video po.
forty-five days, forty-five days video daw mga idol. Parang ginawang manok tong vlog po natin ngayon. Mga... Ngayong araw po ay share ko po sa inyo yung proseso po namin ng pagkukulay po namin ng itlog maalat. Sa mga gusto po, Lods, na magkaroon ng idea at interesado sa ganitong negosyo, mas magandang tapusin mo tong video na to, Lods. Ito, Lods, yung ano, finished product po ng uh, itlog maalat natin. Oh. Check nyo lang, Lods, yung kulay po. Yan, medyo basa-basa pa yan, Lods. At uh, hintayin lang nating matuyo. So ito, Lods, tuyo na yung ano, yung uh, itlog maalat natin. So ganito po yung uh, kulay namin. Ayan. So maganda-ganda naman siya mga idol yung kulay natin ngayon. So paano nga ba namin yun, Lods, yung ginagawa yung uh, pagkukulay namin? Ito po, ituturo ko po sa inyo. Ito nga pala, Lods, yung gamit po naming uh, pangkulay po sa itlog maalat. Meron po nabibili ito sa online sa Lazada, mga five hundred po ata. Ito po, Lods, yung ano, uh, pangulay po namin. Diyan po namin nilulubog yung lahat po ng mga itlog maalat para maging kulay pula. Sa pagkukulay natin ng itlog maalat, Lods, kailangan kailangan mainit na mainit yung tubig o pangulay natin. Kasi idol, kapag kayan ay hindi mainit o kumukulo, ay hindi kakapit yung pangulay natin. Mas okay talaga kung medyo kumukulo yan ng konti. Ang ginagawa namin, Lods, dahil nga ganito yung design po ng aming uh, lutuan, uh, sabay ko na rin siyang nilalaga, idol. So pagka nag-start na kami, Lods, nag, nagsindi nitong pangulay namin, ito, Lods, nilalagyan ko na ng tubig. Bali ito, Lods, ay pinupuno ko. Ayan, dahil sa tagal ng pagluluto ng itlog maalat, Lods, nag-evaporate yung tubig, nababawasan. So hindi ko pa siya nilalagyan, Lods, yun ng pangulay. Kaya ganun, Lods, para pagka naluto na itong maalat, ready na rin itong ating uh, pangulay. Ngayon, kapag ka malapit na, Lods, na maluto itong itlog maalat, siguro mga thirty minutes na lang bago yan maluto, doon pa lang ako, Lods, naglalagay ng pangulay. Gaano ba karami, Lods, yung pangulay na dapat ilagay dito? So, dito, Lods, dahil malaki nga itong pangulay namin, medyo marami-rami ako na ilalagay. Kapag ka bago yung, bago yung tubig, mga siguro pito hanggang walong kutsara na ilalagay namin. Pero Lods, dahil yan ay di naman namin pinapalitan at uh, dinadagdagan na lang namin ito, Lods, ng tubig kapag uh, magluluto ulit kami. So nadadagdagan ko na lang dito mga tatlong kutsara na lang. Okay na ulit yung pangulay. So ako, Lods, hindi ko ano, hindi, dinadaan ko na lang siya sa tansyameter. Ayan, o estimate. Ayan.
Nagtatry muna ako, Lods, ng mga dalawa, tatlong peraso, tapos ilulubog ko sa pangulay. Ilulubog ko siguro ng mga tatlo hanggang uh, limang beses. The more kasi, Lods, na maraming beses mo yung nilulubog yung itlog, tumatapang, Lods, yung uh, uh, pangulay. Ako, Lods, ginagawa ko talaga, testing muna ako. Kapag ka medyo maano, kapag ka naman, Lods, nilubog ko siya ng mga tatlo hanggang limang beses, hindi pa ganun katapang yung kulay niya, ginagawa ko, dinadagdagan ko na lang ng pangulay. Ayan. Pero kapag ka unang lubog pa lang, Lods, medyo matapang na, dagdag lang ng kaunting tubig. Ito po gamit naming net mga Lods. Tapos yung tubig na nakikita ninyo, ay po galing dito sa lutuan po ng itlog maalat. Then yung tubig naman na galing doon na pinaglulubugan pa, ay uh, galing din dito, Lods. Pero dati, yung practice ko kasi, fresh water o malamig na tubig, doon ko siya nilalagay. Pero meron nagturo sa atin na isang expert talaga, Lods, sa paggawa ng itlog maalat, na mas tatagal daw talagang siya yung itlog maalat kapag ka hindi natin nilulubog sa malamig na tubig. So, tinatry ko siya, Lods, ilubog lang din kung ano yung init ito, yun din yung tubig din doon. Gamit po ang net mga Lods, lulubog na lang po namin dito. Ayan. So, ayan, magiging ganyan na po yung kulay po ng uh, itlog maalat po namin. May ilan mga idol na nakanet ng dati nung niluluto nila. Okay din naman yon, ayos din naman yon. Totoo no, mas mabilis yung ganong uh, diskarte. Pero bakit, Lods, hindi kami gumagamit ng uh, net? Net po kasi, idol, habang tumatagal ay yun ay lumiliit. Yung net po lumiliit. Pangalawa, Lods, kapag kayan net nilubog natin sa pangulay, then nilagay po natin dun sa latagan. Pag natuyo yun, Lods, magkakaroon ng mata-mata yung uh, uh, itlog maalat. Hindi na siya ganun kaganda. So mas maganda talaga, Lods, pagka after kulayan po itong itlog maalat, hindi siya magpapatong-patong na matutuyo. So mag maganda nakalatag lang siyang ganyan para hindi nagkakaroon ng uh, marka dito yung mata-mata. So yun kasi nagiging dahilan, Lods, bakit yung ibang kulay mayroong mata-mata sa gilid. So ito, Lods, wala, walang mata yan, malinis yan. Yan po. Bakit ba, Lods, minsan merong hindi nakukulo, nakukulayan dun sa part po ng itlog? Ayan. Ito, Lods, ito sample. Ito lang, halimbawa lang, Lods, ito ay hindi nakalubog sa tubig ng matagal. Ayan, yung part na nakalutang na yan. Pag yan, Lods, hindi yan nakalubog sa tubig ng matagal, pagka kinulayan mo yan, yung parte na rin yan, Lods, hindi na rin yan makukulayan. So para isa sa magandang kakalabasan ng pag pangulay natin ng itlog maalat, kailangan lahat po ng itlog maalat nakalubog lagi sa tubig. Kaya nga, Lods, meron kami nitong uh, pabigat o ito takip. Lods, hindi naman maiiwasan na meron, meron naman talagang itlog na lulutang. The more kasi, Lods, na uh, niluluto natin na matagal yung itlog maalat, uh, dumadami Lods yung magaan na itlog, kaya uh, iba nagsisilutangan. After po ng ano, pagkukulay niyan Lods, ay uh, tatakpan po yan para hindi po dapuan ng mga insekto o kaya ng kahit na ano klaseng madumi.
Bilisan mo, I-on mo yung water.
Ayan. Para sa susunod Lods ay pwede pa natin siyang gamitin ulit. At uh, sigurado Lods, pag nagluto tayo ulit, mababawasan yan dahil mag-evaporate nga yung uh, tubig. Then doon lang tayo magdadagdag ulit ng tubig. Kasi Lods, kung yan, eh, tatapon natin lahat, tapos ganito kalaki yung pangulay natin, eh marami-rami Lods nakakaining ano ulit yan, uh, pangulay yan. Baka itong pangulay natin mga idol, mga tatlong lutuan lang to, ubos na. So medyo mahal pa naman tong ganitong klaseng pangulay. Ayan. Kung mapap-, kung mapapansin po ninyo Lods, uh, not for food use yung ginamit. So napaliwanag ko na po to dati, so paliliwanag ko na lang po ulit. Ito talaga Lods yung ano, pangulay talaga ng uh, itlog maalat. Not for food use siya sa mga pagkain na direkta natin siyang mailalagay. Gaya po sa mga kwek-kwek, sa mga palamig, sa mga gulaman. Yan, bawal na bawal siya mga idol. So ito naman ay hindi naman natin siya direktang mailalagay dun sa laman ng itlog. So shell, may shell naman yung itlog Lods, kaya di naman siya basta maapektuhan itong uh, pangulay. Maliban na lang Lods kung merong basag. Yan, kapag ka may basag Lods, tas nakulayan natin, syempre wag na natin kainin. O kaya tanggalin na lang natin yung may part na merong kulay. Kaway naman dyan mga idol, mga kasama ko.
Hi!
What's up sa inyo?
Shout, shout out nga po pala.
forty-five days video. <laughs> forty-five days video.
Shout out nga po pala sa mga fans ko dyan at uh, pakipollow nga po pala sa mga sa aking vlog.
Ayan, ito ba? Marami. Okay. Ayan. Yun, ayan.
At uh, Roy Cabale.
Roy Cabale, ayan mga idol, i-follow po natin. Ayan, mga kasama ko po mga lods na pagkukulay po ng uh, itlog maalat. Yan mga idol, kung meron man akong nasabing mali, uh, pwede nyo naman po ko i-correct. At uh, kung meron po kayo idagdag dun sa mga sinabi ko, sa mga nakakaalam po sa pagkukulay ng mga alat, welcome na welcome kayo mga lods na mag-comment po sa baba at uh, dagdagan pa yung aking mga sinabi. At uh, para mabasa po ng mga aspiring businessman natin na gustong pasukin po yung ganitong klaseng negosyo. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo mga idol. Please follow po sa aking uh, Facebook account. Ayan.